Dok, kumusta po yung asawa ko, Dok? Ay, misis, hindi na namin na-survive yung asawa niyo. Condolence po.
Hindi. Hindi ako naniniwala sa'yo, Dok. Hindi totoo yan. <laughs> Hindi totoo yan.
Ay, di puntahan mo.
Asawa ko, bakit mo naman ako iniwan? Hindi na ako galit sa'yo. Okay lang sa akin, miski magbabae ka na. Hindi na ako magagalit. Bumangon ka dyan. Bangon.
Takbo, may zombie! Uy, sandali lang naman. Bakit kayo nagtatakbuhan? Sabi niyo gumising ako, tapos ngayon tatakbuhan niyo lang ako.
Dok, tulungan mo ko, Dok. Manganganak na ako, Dok.
Bakit may pambayad ka ba dito sa may ospital? Kung meron, ipa-priority kita. Pero kung wala, pumila ka dun sa dulo. <gasps> Dok! Di ba yun yung ex mo?
Dok, tulungan niyo ako. Dok, na-aksidente yung boyfriend ko. Para awa mo na, huwag mo ko iwan.
Ano ba? Tigilan mo na nga ako, okay? Ayoko na sa'yo.
Pero bakit?
May mahal na akong iba, maganda. Hindi tulad mo, pangit.
Lo?
Okay, time of death, 3:54 p.m.
Wala na akong jowa.
Kaya ano pang hinihintay mo? I-try mo na tong Oppo. Marami ka makikita maganda at pogi dyan. Mas pogi pa sa jowa mo. Marami kang makakachat doon. Magjowa ka ng marami. Deserve mo yun. Maganda ka naman eh.
Joke lang, di ka maganda.
Dok, ano yan? Lason, tutuluyan ko na yung lalaki niyan para wala na siyang mapinsala. Ala, Dok, mali yan, di ba? Di ka naman magsusumbong, di ba? Opo, Dok, hindi po ako magsusumbong. Sige, oh, ipainom mo na.
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito? Ano problema nito? Okay na! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. Ah, sige po.